Abot nga project patrabaho bro guys. So mo ni atong bagong project, no. So ako nakita, oh, wala na nga guba na ni siya. Putol na. So mo ni siya compressor, ano. Compressor niya. Kan sa hangin sa air compressor para ni sa mga sandblasting. January pa ni, no, nga wala na kaandar. So morning kahimtang, no, parte ng lata ah. So paandar tanin nila para mag-operation apan dili siya mo start. So ilang gi-drain ang oil. So pag drain sa oil, tubig na ang nigawas, dili na asite. So ako nakita ang niagi ang tubig possible dire sa iyang exhaust, no. Kay kani wala naman ni natangtang na ni siya, no. Tungod sa ka lata na, no? Dire possible dire niagi ang tubig padong ni dire sa iyang turbo padong sa makina. Okay. Possible na ta, no? Usa na siya, no? Kaya atong check na kung sa nako kay wala ra may nakuha nga kuan. Tubig diri sa may radiator niya. Ano mo niya radiator niya. Kay wala ray nakuha nga tubig. Naray tubig.
Nakatuyok siya pero
Eh, kandar.
Di ba murag Nakatuyok siya pero mura lagi nga subungot.
Makatuyok siya.
Ato sa ipatangtang ang kuan ni. Una sa tinigtang ta injector. Ay wa man injector ato manual og patuyok.
Di na nako kay pati ka tubig lagi.
Ah, Tubig na, gitubig na siya. Ato tangtangon ang injector para dali kayo ang iyang compression niya. Ako sa gitangtang kaning iyang belt. Para dito direct na ta dire, hindi na ta magig fan para patuyok. Hindi na ta bagay na. Ari na ta dire sa yang camshaft, no. So tangtang sa injector ko para dali ni siya makan. Padugo, guys. Padugo. Guys, ang iyang injector guys na tubig guys, no. So possible nga dire gyud sa exhaust agi ang pan tubig, no. Possible uwan ni. Then ako sa nakita sad nga ang iyang turbo di na mo tuyok. So stuck up siya. So ang tubig dire gyud siya agi sa turbo.
Mao to. Klasingan sa nato daan ang engine. Usa pa ta mo dictate kung unsay atong angay pang sunod na atong buhaton. Okay guys, nakapa redondo na mi sa makina. So mao ni ang kahimtang karon, no. So lapok na gid siya. Why? Sa ato na sa redondo tubili. Tubili sa tubili. Tubili ato sang flashingan tapos tablin hawa, hawa redondo na to. Uy, pa masok oh. Okay. So nya na ka hugaw, tubig. Oh, tubig pa kayong piston. Bigon pa kayo. So last. Okay. So atong tan-awon ang iyang kan sa sa ni sitwasyon sa mga pa niyo. Oh. So uga gyapon nagyabay tubig. So ato gyapon ning sige flashing hantod nga mo tin-aw na ni siya. Oh. Oh, grabe. So, kuni gamay na lang ni kuwang gyud. Ah. Ano yung out ni. So ugma na sad mga bade. So atong trabaho na to ugma, pull auto na to nato ang exhaust ug ang turbo para ma-repair atong turbo, then ma limpyuhan sa natong tarong ang katong sa may exhaust kay di man siya matarong og limpyo gud kay naka-stack up ang turbo, di siya kagawas, no. So ato lang tong kanon bungkagon ugma para matantog limpyo. So ugma anta abang-abang na mga badi.